Kinagabihan, binalita sa akin ni Ina na pupunta daw kami sa bahay nila Juanito dahil may padispedida ang kanilang pamilya para kay Juanito. Babalik na siya sa Maynila bukas. Bukas na rin sana kami babiyahe ni Josefina pabalik ng Maynila, kaso nagpalusot ako na may sakit ako kaya sa Biyernes pa kami makakaalis, sabi ni Ama. Sa totoo lang, parang mas gusto ko na dito sa San Alfonso. Kahit papano nandito ang mga ninuno ko. Nakaalis na sila Ama, Ina, Maria at Josefina. At nandito lang ulit ako sa kwarto ko. Mabubulok na ata ako sa kwartong to. Ay, ayaw ko din makita si Juanito. Nakakainis siya. Inaway niya ako kaninang umaga dahil lang sa pang-ipit sa buhok. Aanhin ko naman yun. Ah, eleven p m na nung makauwi sila sa bahay. Nagpanggap lang ako na natutulog para di nila ako etsusin pa, pero wala atang makakapigil kay Josefina kasi dali-dali siyang pumasok sa kwarto ko at parang kinikilig siya. Teka, balak niyang mag-madre, di ba? Hindi siya pwedeng magka-love life. Eh bakit siya kinikilig? Carmelita, bumangon ka dyan, dali! Sigaw niya habang inaalaw ako. Wala naman na akong nagawa kundi bumangon na lang. Ano ba yun? Hindi ko na natapos yung sasabihin ko kasi may papel na hawak si Josefina at itinapat sa pagmumukha ko. Sulat mula kay Juanito. Excited niya pang sabi, ah, para siguro kay Helena. Teka nga, for sure naman na nandun din ang mga flores sa handaan ng mga Alfonso kanina. Bakit pa kailangan niya pang ipadaan sa akin? Kinuha ko na yung papel at nabasa ko yung nakasulat sa sobre na Carmelita. Shucks, para sa akin yung sulat niya. Bubuksan ko na sana kaso mas excited pa si Josefina sa akin na mabasa yung letter. Magsasalita sana ako kaso bigla na niya akong inunahan. Sige na nga, basahin mo na yun mag-isa. Kwentuhan mo na lang ako bukas. Napatingin na lang ulit ako doon sa letter ni Juanito para sa akin. Nahawak ko ngayon. Shucks! Ito yung first letter niya sa akin. Well, teka nga. Bakit ako kinakabahan na ewan? Relax lang, Carmela. Walang ibig sabihin yan. Hindi ka lang kasi pumunta kanina sa dinner party sa bahay nila. Kaya, ayan, sinulatan ka niya. Baka hihingi lang siya ng pabor. Huwag kang umasa. Napahinga muna ako ng malalim bago ko binasa yung sulat. Carmelita, una sa lahat, gusto ko sanang humingi ng pasensya sa iyo sa inasal ko kaninang umaga. Alam ko namang nagdadahilan ka lang ngayon na may sakit ka dahil ayaw mo ko makita. Pero huwag kang mag-alala, naiintindihan ko naman iyon. Marahil ay alam mo na rin na aalis na ako bukas pabalik ng Maynila. Sayang nga lang at hindi kita makakasabay dahil sa Biyernes pa pala ang alis niyo ni Josefina. Carmelita, kung hindi ka nagalit, maaari ba kitang makausap muli bukas sa daungan ng barko? Gusto ko sanang humingi ng tawad sa iyo sa personal at may gusto rin akong sabihin sa iyo. Aasahan ko ang pagdating mo bukas sa daungan. Hihintayin kita roon. Maghihintay, Juanito.
Shucks! Ano tong nararamdaman ko? Napatingin ako sa salamin at na-realize ko na nakangiti pala ako the whole time na binabasa ko yung sulat niya. Nasisira na talaga ako ng ulo. Kinabukasan, maaga akong nagising, agad akong naligo at nag-ayos. Pagbaba ko sa salas, naabutan ko doon si Josefina. Sinasabi niyang tulog pa daw sila ama at ina. Shucks! Paano ako makakapagpaalam nito? Pinabasa ko din kay Josefina yung letter ni Juanito dahil alam kong hindi siya mapapanatag hanggang hindi niya nabasa yon. Akong bahala, sasabihin kong nagpunta ka lang sa hardin upang mamitas ng mga sangkap para sa ating almusal, tugon niya. At dahil doon, niyakap ko siya. Gosh, ang supportive talaga ni Josefina. Pagbukas ko ng pintuan, agad na bumungad sa akin si Helena. Bigla naman siyang napangiti nang makita ako. Ah, anong ginagawa mo dito, Helena? Tanong ko. Hindi pa rin napawi yung ngiti niya sa labi. At dahil ikaw ang dahilan ng pagiging malapit namin ni Juanito, gusto kong ikaw din ang unang makakaalam na balak ko na siyang sagutin ngayon, tugon niya. Nanlaki naman yung mga mata ko. Ano daw? Pupunta na ako ngayon sa daungan. Susurpresahin ko si Juanito, dagdag pa niya. Parang biglang nagdilim ang buong paligid ko. Sasagutin na ni Helena si Juanito. Ibig sabihin, hindi magtatagal, sasabihin na rin namin sa aming mga magulang na hindi natuloy ang kasal. Carmelita, ayos ka lang? Tanong niya. At dahil dun agad akong natauhan. Ah, oo naman. Masaya ako para sa inyo. Sagot ko na lang at pinilit kong ngumiti. Nagulat naman ako nang bigla niya akong niyakap. Maraming salamat talaga sa iyo, Carmelita. Isa kang tunay na kaibigan. Bulong niya pa sa akin. Bigla kong napansin yung hugis puso na kwintas na gawa sa ginto na pinakita sa akin noon ni Juanito at ngayon ay suot na ni Helena. Naalala ko yung kwento ng kwintas na iyon. Ayon kay Juanito, sinabi ng lola niya na ibigay ang kwintas na iyon sa babaeng handa niyang ibigay ang buong puso niya. At si Helena ang babaeng iyon. Mukhang bihis na bihis ka, Carmelita. Saan ka pupunta? Tanong ni Helena. Napatingin naman ako sa suot ko. Oo nga, mukhang pinaghandaan ko talaga ito. Ah, wala lang. Maglalakad-lakad lang ako. Sagot ko na lang. Ilang minuto pa kaming nag-usap ni Helena bago siya nagpaalam. Pupuntahan niya si Juanito. Magmula ngayon, dapat ko nang tanggapin ang katotohanan na hindi magagawang ibalik ni Juanito ang pagmamahal ni Carmelita para sa kanya. Halos isang linggo na din ang lumipas, si Josefina na lang ang bumiyahe papuntang Manila dahil sinabi ni Ama na hindi ko na kailangan pang mag-aral sa kumbento dahil mag-aasawa naman ako. Naging abala ako sa pagluluto, hindi ko nga akalain na mag-i-enjoy ko pala ang pagluluto eh.
Tatlong beses na din nagpadala ng sulat si Juanito at akala niya galit pa ako sa kanya kasi hindi ko siya sinipot sa daungan. Hindi naman ako nagre-reply sa mga sulat niya. Ayoko nang makagulo pa sa kanila ni Helena. Kinahapunan, nakatanggap ako ng isang sulat galing kay Natasha. Iniimbitahan niya ako sa bahay nila. Pinilit naman ako ni Ina at sasamahan daw ako ni Maria. Kilala kasi si Natasha sa galing niya sa pagluluto kaya tuturuan daw niya ako. Ayoko nga dapat pumunta kaso kung ano-anong mga wise words ang pangaral ang inabot ko kay Ina. Pagdating namin sa bahay ng mga Flores, agad na sinalubong kami ni Natasha. Mabuti naman at pinaunlakan niyo ang aking imbitasyon, tugon niya. Gosh, bakit parang ang plastic ng ngiti niya? Parang kailan lang inaaway niya kami ni Maria tapos ngayon akala mo B F F na kami. Kagustuhan lamang ni Ina ang magtungo kami dito. Sagot naman ni Maria, oh yeah. Pero di pa din natinag si Natasha. Nakangiti pa din siya. Mas lalo akong naasar kapag nakangiti siya. Tayo na sa kusina, tugon pa ni Natasha. Sumunod naman kami sa kanya pero pagdating namin sa kusina, bigla siyang napatigil. Ah, muntik ko nang makalimutan ang libro na gusto kong ibigay sa iyo, Carmelita. Marami kang malalaman sa pagluluto sa tulong ng librong iyon. Maaari mo bang kunin sa itaas? Nakalagay lang iyon sa mesa pag akyat mo ng hagdan. Utos ni Natasha. Teka nga, inuutosan niya ba ako? Napamewang naman ako at sasabihin ko na sana sa kanya na kunin niya yung mag-isa kaso bigla akong sinagi at sinaway ni Maria. Kaya sumunod na lang ako. Pag akyat ko sa hagdan, nakita ko na yung mesa pero wala namang libro doon. Aba, pinagtritripan siguro ako ng babaeng yun ha. Bababa na sana ako kaso biglang may boses ng lalaki ang nagsalita mula sa likuran ko. Ito bang hinahanap mo? Paglingon ko, agad na bumungad sa harapan ko ang isang matangkad, maputi, kulay brown ang mata, at gwapong lalaki. At may hawak siyang libro. Ay, yan naman siguro yun. Salamat ha, sabi ko tapos kinuha ko na sa kamay niya yung libro. Pero nagulat ako nang bigla niyang hawakan yung kamay ko. Puta, pitong buwan lang ako nawala. Nakalimutan mo na agad ako, Carmelita? Tanong niya habang nakatingin ng diretso sa mga mata ko. Teka, kilala niya ako? Inalis ko yung kamay ko sa pagkakahawak niya. Aba, hindi porket gwapo siya, hahawakan niya agad ako. O M G, it's pretending time again. Go, Carmela. Ah, kumusta ka na? Grabe, ang laki ng pinagbago mo. Wow! Feel ko tuloy mukha akong tiyahin na first time makita ang pamangkin. <laughs> Sandali lang ah, may gagawin pa kami sa baba eh. Palusot ko na para makatakas na ako sa sitwasyong yun. Kaso napatigil ako nung bigla na naman niyang hinawakan ang kamay ko. Hindi ka nagalit sa akin? Nakangiti niyang tanong. Napakunot naman yung noo ko. May kaaway na naman ang totoong Carmelita. Uh, ba- bakit naman ako magagalit? Hindi ko natapos yung sasabihin ko kasi biglang dumating si Maria at nagsalita siya. Leandro, ikaw ba yan?
Kailan ka ba dumating dito sa San Alfonso? Gulat na tanong ni Maria dun sa lalaking kausap ko kanina. Oh my gosh! Dear Diary, hindi pwede to. Anong gagawin ko? Nandito na si Leandro. Nawiwindang. Carmela.